Ang mga bata, kapag sobra nating pinoprotektahan, hindi nila natututo kung paano tumayo sa sarili nilang mga paa. Kapag tayo ang laging nauuna, kailan pa nila mararanasan ang pagkatalo, pagbangon, at tagumpay sa sarili nilang paraan? Bilang magulang o guardian, natural na instinct natin ang protektahan sila sa lahat ng bagay, sa pagkadapa, sa sakit, sa pagkakamali, sa rejection, sa kabiguan. Pero sa sobrang higpit ng yakap natin, hindi na sila makahinga. Hindi na sila makakilos, at hindi rin nila natututuhan kung paano mabuhay nang hindi tayo laging nasa tabi nila. Judy Ann Santos, isang hands-on mom, minsang nagbahagi. Hayaan mong madapa sila minsan. Hindi mo sila kailangang saluhin palagi. Kung hindi nila mararanasan yung hirap, paano nila maa-appreciate yung ginhawa? Kung tayo palagi ang gumagawa ng desisyon para sa kanila, paano sila matutong tumayo bilang sarili nilang tao? Totoo, masakit makita silang nahihirapan. Pero hindi natin maibibigay ang tunay na lakas kung hindi natin sila bibigyan ng kalayaang madapa, matuto, at bumangon. Dimples Romana naman, na kilala sa kanyang pagiging mapagmahal at maunawang ina, ay nagsabi. Ang pagiging magulang ay hindi tungkol sa pagperpekto ng mundo ng anak mo, kundi sa paghahanda sa kanila sa mundong hindi perpekto. Mas kailangan nilang matutong humarap sa totoong buhay, hindi lang yung safe version na ginawa natin para sa kanila. Parenting is preparation, not possession. Ang tunay na pagmamahal ay hindi pagkulong, kundi pagtuturo. Hindi pagsalo sa lahat, kundi pagtayo sa tabi nila habang natututo silang lumaban sa sarili nilang paraan. Payo, gamitin natin ang yakap hindi para ikulong, kundi para suportahan. Ang disiplina, pag-unawa, at tiwala, sabay-sabay yan. Hindi natin maiiwasan lahat ng sakit, pero pwede natin silang turuan kung paano maghilom. Tayo ang unang paaralan. Pero balang araw, sila na ang pipili ng sarili nilang landas. Kaya habang may panahon, ituro natin sa kanila kung paano mabuhay, hindi lang kung paano sumunod. Sito.